Good morning mga kabubuyog! Isang makulimlim na umaga mga kabubuyog. Nandito tayo sa Malolos, Bulacan. Pupuntahan natin ang launching gantry na Republika. Dadaanan din natin yung pinaka-station site ng Malolos. Titingnan natin kung may pagbabago ba nga ba sa labas. Samahan niyo ako mga kabubuyog. Lipad tayo dito sa Malolos, Bulacan. Yan mga kabubuyog, nandito na tayo sa tapat ng Car World. Yan, Mitsubishi yata, Car World yata ang tawag dyan. <laughs> Binabaybay natin ang MacArthur Highway and as usual, makikita nyo sa bandang kaliwa, nandyan yung viaduct ng Malolos. Baybayin pa rin natin to. Then makikita natin yung mismong station site ng Malolos ng NSCR. Tatanawin lang natin kung meron nga bang mga nabago, may mga nadagdag, merong naikabit na mula sa exterior. Kasi yung interior niya, hindi na natin nakikita kung anong ginagawa unless papayagan tayong pumasok sa loob. <laughs> Prohibited tayong pumasok doon. Hindi tayo pwedeng makialam kung anong mga ginagawa nila doon sa loob. <laughs> Dire-diretso lang mga kabubuyog, nandito na tayo sa tapat ng Sacred Heart Hospital. Wala pa naman sumasabit ngayong linggo na to dito sa Malolos Flyover kasi madalas ito ang nagko-cause ng matinding traffic dito. Ayan yung clearance na yan, eh hindi na-anticipate ng mga dumadaang close van. Ewan ko ba? Nakikita naman nila na merong vertical clearance, eh tinutuloy pa rin nila. Buti na lang wala namang mga casualties. Although may mga nasasaktan ganyan, lalo na yung mga nakamotor lang o kaya yung pedestrian na dumadaan doon sa gilid, nagkakaroon ng injuries kasi nga pagka bumangga ka dyan, palo yan, gaganon yan doon sa kabilang side. Minsan nakaka-aksidente pa ng mga sasakyang private vehicles. Nandito na tayo, kabababa lang natin ng flyover and tanaw na natin yung Malolos Station site. So ngayon, wala pa rin ako nakikitang pagbabago. Wala pa rin ako nakikitang dagdag sa labas. Pero, you know, may mga nakausting bakal. Yun yata yung pagkakabitan ng design. Andito tayo sa harap ng Kapitolyo. And yan, di ba? Ang ganda mamasyal dyan eh. Oh. Puro puno, malamig, makulimlim ang panahon ngayon eh. Nasa harap natin ngayon yung Malolos Station site. Tulad ng sabi ko kanina, wala pang masyadong mga nagbago. Although, mga nadadagdagan yata yung mga nakausli na kulay puti. Yun, no? Wala tayong maipapakitang pagbabago eh. Tagpasan natin yan. Gawin tayo dun kay LG Republika. Titingnan natin kung ilang span na lang ba natitira bago mapagsundo yung viaduct ng Malolos Station site tsaka yung viaduct na galing ng Calumpit. Biyahe lang mga kabubuyog.
Ayan, mula dito sa Pure Gold, sa kaliwa yung Pure Gold, nandyan yung friendly neighborhood natin na Pure Gold. Tanaw ko na yung launching gantry na Republika. Titingnan natin kung masusurprise tayo <laughs> kung napagdugtong na ba niya, ganyan. Mga isang 1 week na rin yata kasi nung huli natin itong pinuntahan. And ayan, ganun pa din yung tinanggal na. Tinanggal na yung mga scaffolding nung isang span dito na isinampa ng SBG doon sa itaas. So wala nang scaffolding sa ilalim. Dalawang span na lang, tapos na. Yung kabilang side, yung kaliwang side, kung papunta ng Calumpit, yung kaliwang side na nilalatagan ng launching gantry na Republika, eh dalawang span na lang. Tatanawin pa natin mula doon. And pupuntahan din natin yung hindi pa nadudugtong doon na dapat lalagyan ng cast in situ. Titingnan natin kung nagsisimula na ba silang maglagay ng scaffolding, ganyan. Baybayin lang natin to mga kabubuyog. Doon yun sa may bandang Bulihan, Malolos Heights Subdivision yata yon, yung paliko na papunta doon sa Bulihan. Kakaliwa na tayo dito para makapasok tayo doon sa may Bulihan. Tingnan natin kung may ganap na dito. Kaliwa tayo dito. Sundan natin tong truck. Ayan, mga kabubuyog, wala pa ring activity dito. Yung pa din, dati pa din. Ano pa rin siya? Wala pa ring nagagalaw. Ayun, may mga nagmi-meeting na. Wala pa ring pagbabago dito sa may dapat natatayuan ng cast in situ para lang mapagdugtong yung dalawang viaduct na pag-iisahin papunta ng Calumpit. So, yan nga palang nasa harap nyo, yan yung tinatayong Robinsons Galleria. Yan yung nakuha nating info dito sa mga nakapilang tricycle driver dito sa may Bulihan. Kasi nga nung nakaraang update natin dito, nagtanong-tanong tayo kung ano nga bang tinatayo doon. Sabi ng mga tricycle driver, Robinsons Galleria nga daw. Aantayin natin maitayo bago natin liparan ulit. <laughs> Bumalik tayo dito sa may launching gantry, and yun nga, wala nga pagbabago dun sa dapat natatayo ang cast in situ. Dito naman sa launching gantry, base dito nakikita natin sa ilalim, dalawang span na lang. Mapagsusundo na niya yung viaduct. Ayan, nandito tayo malapit, walang gumagawa. Pero yun nga, wala na yung scaffolding sa ilalim. Try nating liparan. Bubuyog, lipad na.
We've been living in sin so long, all the feels are gone. Fella stopped me on the street last night, said everything's alright. Roller coaster, make it through the day upright. It seems your meal ticket is gone, but life goes on. I could never imagine.
Something better, yeah, right. Now you're cooking on high heat in the middle of the street. Roller coaster, take me to a better time. Let's go! All sing your high line with the roller coaster of life. Yeah. It's time to all choose your timeline on the roller coaster of life. Oh, you seem to easily forget how to place your bet. When everyday life gets you down, you gotta steal the crown. Got to own it. Don't bitch and moan about it, please. God forbid you scrape your knees, and it's nothing to sneeze at. Oh, I've told you over and over again. You gotta get both hands around it and make your own plans. Roller coaster, it's taking over, it's about time. Oh, oh, sing your high line on the roller coaster of life. You've got to all choose your timeline with the roller coaster of life. Roller coaster. I want to go down the rabbit hole, down the rabbit hole of life. And now it's about to leave. Oh, roller coaster. Oh, roller coaster. I don't wanna tie you up now. I don't wanna do the thing. I don't wanna have you, baby. I just wanna have a fling. I wanna go down, stairs, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah. Tell me what you wanna do. Give me everything you got. I just wanna try to get you in the mood. I just wanna hit your spot. I wanna get Low, wanna get low. I wanna go down, stairs, kissing your feet and you make me crazy. Ooh, I wanna go down, stairs, kissing your feet and you make me crazy. Hey, right before I go, that's the time that I'm gonna show all them crazy things that I'm gonna do to you, baby. Ooh, I want you to make me uncomfortable. Wow! The only thing I need tonight, you're gonna give it to me right. Give me everything that you got to give. Baby, show me the light. Wanna go down stairs, kissing your feet, and you make me crazy. Yeah, yeah, yeah. Now I wanna go down stairs, kissing your feet, and you make me crazy. Wanna get low. Wanna get low.
Yan mga kabubuyog, naliparan na natin itong LG Malolos dito sa may tapat ng Malolos City Hall. Dalawang span na lang siya, konfirmado na. Mapagdudugtong niya na yung viaduct na mula Calumpit papunta dito sa Malolos Station Site. Nga lang, nung pinapunta natin dun sa may Bulihan, sa may Malolos Height, yung tatayuan dapat ng Cash in situ, eh wala pang ganap. Pero nakita natin may mga nagmi-meeting doon. Meron na naman mga pinagagalitan ng engineer. <laughs> Gawa na naman ng kwento. Hindi tayo makatawid. Ang daming sasakyan. So, tawid tayo dito. Yan. Buti na lang nagbigay si Ford Everest. Thank you! Sa kaliwa, yan ang launching gantry na Republika and naliparan ni Bubuyog. Medyo makulimlim nga lang. Wala tayong Kakampink araw ngayon. And doon banda sa may Malolos Heights, nandun yung Cash in situ. So, yan muna ang update natin dito sa Malolos mga kabubuyog. Walang masyadong pagbabago dito sa may Bulihan and doon sa Malolos, sa mismong station site. Pero yung launching gantry, umuusad siya. So, nung nakaraan kasi mga tatlong span na lang yata or apat.
Nito, ngayon, ano na siya, dalawang span na lang. So kakatapos lang niya, pinatitigas na lang yung pandikit ng mga SBG. <laughs> Lilipat na siya doon sa susunod na column. Thank you, thank you mga kabubuyog sa pagsama sa ating update dito sa NSCR Malolos Site. Thank you, thank you mga kabubuyog.
Thank you for watching this video. Please subscribe to my channel. Click the like button and the notification bell down below. Thank you.